Aries, ang pagtutok sa mga detalye ay magdadala ng swerte at positibong enerhiya sa iyong araw. Ang mga masuswerteng kulay mo ay color pink at color gold, mga kulay na magbibigay ng lakas at kasaganaan. Isaalang-alang ang mga numerong number 10, number 21, at number 36 dahil magdadala ang mga ito ng swerte. Huwag kalimutan, ang Scorpio ang iyong kaibigang zodiac sign, na nagbibigay ng gabay mula sa mga bituin. Ang kanilang presensya ay magbibigay sa iyo ng inspirasyon at lakas ng loob sa bawat hakbang na gagawin mo. Taurus, ang iyong araw ay mapupuno ng positibong enerhiya kapag pinili mo ang mga kulay na color green at color blue, para sa dagdag na swerte. Tandaan ang mga numerong number 17, number 9, at number 26. Huwag kalimutan, ang Aquarius ang iyong kaibigang zodiac sign, na nagbibigay ng gabay mula sa liwanag ng buwan. Ang kanilang pahiwatig ay magdadala ng inspirasyon at katiyakan sa iyong mga plano. Gemini, para mapalakas ang iyong swerte, isama sa iyong araw ang mga kulay na color green at color white, ang mga numerong number 4, number 25, at number 18 ay magbibigay ng positibong enerhiya at magbubukas ng mga bagong oportunidad para sa iyo. Huwag kalimutan, ang Libra ang iyong kaibigang zodiac sign, na nagbibigay ng gabay mula sa mga bituin, upang maghatid ng inspirasyon sa iyong mga hakbang. Cancer, upang mas mapalapit sa swerte, isama sa iyong araw ang mga kulay na color green at color gold, ang mga numerong number 32, number 25, at number 9 ay magdadala ng positibong enerhiya sa iyong mga desisyon. Huwag kalimutan, ang Aries ang iyong kaibigang zodiac sign, na nagbibigay ng gabay mula sa mga bituin upang gabayan ka sa tamang landas. Leo, para sa dagdag na swerte, isama ang mga kulay na color blue at color yellow sa iyong araw. Tandaan ang mga numerong number 10, number 25, at number 20 dahil magdadala ang mga ito ng positibong enerhiya at magbubukas ng mga oportunidad. Huwag kalimutan, ang Taurus ang iyong kaibigang zodiac sign, na nagbibigay ng gabay mula sa sikat ng araw, na magbibigay sa iyo ng inspirasyon sa iyong mga gawain.
Virgo, ang swerte ay kasama mo kung isasama mo sa iyong araw ang mga kulay na color yellow at color red. Tandaan ang mga numerong number 22, number 16, at number 5 dahil magdadala sila ng positibong enerhiya. Huwag kalimutan, ang Gemini ang iyong kaibigang zodiac sign, na nagbibigay ng gabay mula sa mga bituin. Makinig sa kanilang mga pahiwatig upang mas malinaw mong makita ang direksyon ng iyong kapalaran. Libra, para sa balanseng enerhiya at kasiglahan, isama ang mga kulay na color pink at color white sa iyong araw. Ang mga numerong number 10, number 15, at number 36 ay magdadala ng swerte sa iyong mga plano. Huwag kalimutan, ang Gemini ang iyong kaibigang zodiac sign, na nagbibigay ng lakas at inspirasyon mula sa liwanag ng buwan. Ang mga pahiwatig ng mga bituin ay magiging gabay mo sa bawat hakbang. Scorpio, upang palakasin ang positibong enerhiya sa iyong araw, isama ang mga kulay na color blue at color red. Tandaan ang mga numerong number 10, number 32, at number 21 dahil magdadala ito ng swerte sa iyong mga plano. Huwag kalimutan, ang Pisces ang iyong kaibigang zodiac sign, na nagbibigay ng gabay mula sa mga bituin. Ang kanilang inspirasyon ay magdadala sa iyo ng dagdag na pag-asa sa iyong buhay. Sagittarius, ang mga kulay na color white at color yellow ay magdadala ng positibong enerhiya sa iyong araw. Ang mga numerong number 8, number 42, at number 29 ay magdadala ng swerte. Huwag kalimutan, ang Scorpio ang iyong kaibigang zodiac sign, na nagbibigay ng gabay mula sa liwanag ng buwan. Ang kanilang presensya ay magbibigay ng proteksyon at dagdag na inspirasyon sa iyong araw. Capricorn, para sa dagdag na swerte, isama ang mga bagay na may kulay na color green at color blue sa iyong araw. Tandaan ang mga numerong number 11, number 25, at number 32 dahil magdadala ito ng swerte. Huwag kalimutan, ang Taurus ang iyong kaibigang zodiac sign, na nagbibigay ng gabay mula sa mga bituin, upang magbigay ng inspirasyon at lakas sa iyong mga pagsubok.
Aquarius, ngayong araw, ang mga kulay na color pink at color red ang magdadala ng swerte sa iyo. Ang mga numerong number 17, number 22, at number 3 ay magbibigay ng positibong enerhiya sa iyong mga plano. Huwag kalimutan, ang Taurus ang iyong kaibigang zodiac sign, na nagbibigay ng gabay mula sa mga bituin. Makinig sa mga pahiwatig mula sa liwanag ng buwan, na magbibigay sa iyo ng dagdag na inspirasyon. Pisces, ang mga kulay na color pink at color red ang magdadala ng swerte sa iyong araw. Ang mga numerong number 41, number 8, at number 30 ay magdadala ng positibong enerhiya. Huwag kalimutan, ang Taurus ang iyong kaibigang zodiac sign, na nagbibigay ng gabay mula sa mga bituin. Patuloy na maging mapanuri at matalino sa iyong mga desisyon, at tiyak na dadaloy ang swerte sa iyong direksyon.